Attention.
Female recording star wanted dahil may atraso sa boyfriend ng babaeng malapit sa puso niya. Si D J Alvaro daw ang wanted na ito ng boyfriend ng di umano'y kanyang special friend. Matapos maling kay Aleck Bovick, isa namang babae ang pilit inuugnay kay D J. Ayon sa mga naglalabas ng balita, may espesyal na pagtitinginan daw sa pagitan ni na D J at kaibigan niya model turned sexy star na si Yvette Yzon. Isang balita na nakaapekto raw ng husto sa boyfriend ni Yvette kaya nagkakalabuan sila. Totoo ba na si D J ang dahilan ng hiwalayan ni na Yvette at ng boyfriend nito? Ano nga ba ang totoong kwento? Ngayong hapon, magkakaalaman! Tutok na!
Ano mga kapuso, tama po ba mga hula ninyo? Kasama na po natin ngayong hapon si Miss D J Alvaro.
Hi, good afternoon.
Hi D J, that's for you.
Hi. Thank you.
Okay, diretso na natin to D J. Hinahunting ka nga ba ng boyfriend ni Yvette?
Um, trine-threaten. Parang hinahunting, nandito lang naman ako, pwede niya akong puntahan dito kung gusto niya.
Sinethreaten ka niya?
Pero tinethreaten, tinetext niya ako, sinasabi niya, wala akong tiwala sa'yo.
Aha.
Nababasa ko na yung wala akong tiwala sa'yo when it comes to girls. Sabi.
Ano yung pinaka nakaka-harassing na threat na ibinigay niya sa'yo?
Sa akin yung sinabi niyang ano, babae ka lang.
Babae ka lang.
Yun. As in, malalim yun sa akin. Talagang nakaka...
D J, meron bang, meron bang reason para magselos ang boyfriend ni Yvette sa'yo?
Um, siguro yung closeness namin ni Yvette. Kasi super close kami niyan eh.
Mhm.
Matutulog sa bahay ko, natutulog din ako sa bahay niya.
Okay.
Nagdadala siya ng mga ng pagkain sa akin.
Aha.
Yun.
Pero meron bang na, namamagitan sa inyong dalawa that, uh, goes beyond friendship or platonic friendship?
Um, I mean, <laughs> well, actually, we're just close friends. Matagal na kasi kami magkakilala eh.
Mm-hmm.
Kakilala kami two years, three years ago, almost three.
Three years ago.
Oo. Pero yung, kung bibigyan niya ng mali siya, walang mali siya yung samahan namin ni Yvette.
Mm-hmm. D J, matanong lang kita, no?
Ganyan.
A lot of people, actually, it's always been an issue, no? Kung ano talaga yung totoong sexual orient, yung gender orientation mo, your sexual preference. Ang tipo mo bang lalaki or ang tipo mong babae? <laughs> As your, as your song goes.
Lagi nilang tinatanong sa akin yan, no? Pero it, isa lang yung sagot ko.
Oo.
Um, uh, I'm for a gender-free society. Kaya wala akong kasarian. <laughs> Ganon. Pwede ba yun?
Pwede, why not?
<laughs> Kasi, oo, oo.
It's a free soc-, it's a free society after all.
Parang kasi, uh, I believe, hindi na dapat maging issue ang gender eh.
Mm-hmm.
Or not, or parang discriminate mo dahil sa gender niya. Dahil babae siya or whatever, lalaki siya.
Aha. D J, kung, ah, just in case, no, na nano-, nanonood yung boyfriend ni Yvette, sabihin mo sa kanya, bakit dapat hindi niya bigyang mali siya ang relationship or ang friendship ninyo ni Yvette? Talk to him.
Um, yeah. Uh, to the boyfriend, Sana huwag mo na akong, stop mo na yung mga text messages mo. Walang, walang, walang mangyayari. As in, magkaibigan lang kami talaga ni Yvette. Um, kausapin mo siya kung kailangan mo ng panahon or naubusan ka ng oras dahil sabi mo nga inaagaw ko yung oras niya, siya na lang kausapin mo, mag-usap kayong dalawa.
And if ever ayaw mo maniwala kay D J, kasama rin natin ngayong hapon si Yvette Yzon. Yvette, come on over. Ayan, maybe we can find out from Yvette mismo. Hi, Yvette! Maraming salamat sa pagtanggap ng aming imbitasyon. Good afternoon to you.
Thank you rin. Good afternoon.
Yvette, bakit nagsiselos ang boyfriend mo? Ano yung mga sinasabi niya sa'yo about D J and, uh, your friendship with her?
Kay D J, medyo nagseselos siya kasi medyo, yun nga, close kami ni D J. Tsaka parang almost everyday. Siguro na, na almost everyday magkasama kami, magkausap kami sa phone. Yun, text pa.
Text pa, di ba?
I was thinking, you know, if I were a boyfriend, I would rather that my girlfriend be good friends with a girl than be good friends with a guy.
Yun nga eh.
Bakit siya threatened na threatened kay D J?
Um, siguro yung mga naririnig niya about D J na yung sa mga news, yung about Alec Bovic. Tinanong na rin niya ako ahead of time na, oh, friend mo si D J, paano ba yan? Baka kayo na sa bandang huli. Ganon.
Oo. Yvette, pwede mo naman pagsabihan yung boyfriend mo. I mean, di ba, relationship is built on trust, right? Does he not trust you? Bakit hindi mo siya kayang pagsabihan?
I don't know. <laughs> Hindi, pinagsabihan ko naman siya eh.
Na parang, oh,
Pero hindi ko alam kung bakit nagkakaganito.
have you tried stopping him from sending threatening texts to D J?
Actually, hindi ko alam. Ngayon ko lang nalaman kay D J, hindi niya sinasabi sa akin.
Hindi ko sinasabi dahil di ko rin pinapansin eh.
And hindi ko rin alam kung saan nanggaling yung issue na hinahunting ng boyfriend ko si D J.
Mm-mm.
So, na, nabigla ako lahat doon. So, nung sinabi sa akin ni D J kanina, parang hindi na ako makaimik kasi wala talaga akong alam.
Okay, Yvette. Given that you guys are just good friends, eh kung papiliin ka between your boyfriend and your friendship with D J, anong masasabi mo, Yvette?
Um, ano ba?
Kasi minsan ganun eh.
<laughs> Hirap eh, no?
You have to choose between your friendship and your boyfriend.
Actually, nangyari na before sa akin yan, pero um, sa-, siguro kaibigan pa rin ako. Sa friends pa rin ako kasi mahirap hanapin yung mga kaibigan, yung totoong kaibigan.
So, can we actually say na mas mahal mo si D J kaysa sa boyfriend mo?
Ah, ano ba?
Yeah, as a friend, oo.
<laughs> Oo, as a friend, oo
Yeah, in a, it
We love
naman.
may be in a different level, pero
each other as a friend.
Yes, oo.
mas mahal mo si D J kung siya yung pipiliin mo.
Mas ma-, oo, kung mas mahal ko si D J as a friend.
Mm-hmm.
Ganon. <laughs> Ano ba?
Yeah, that's, that's highly possible. Yvette, anong gusto mong sabihin sa boyfriend mo? In case he's watching, what would you like to tell him?
Um,
Would you rather na manlalaki ko? Parang ganon?
ewan ko. Um, siguro, Baby pa S- Oo, baby eh. Na just, oo nga, bakit?
Parang naje-jealous si D J. D J, na-jealous ka ba nung, sina- nung tinawag niyang baby?
<laughs>
Hindi.
<laughs>
Tawag ko sa kanya bibingka eh.
Ba't parang nag-react ka?
<laughs>
<laughs> Ewan ko, oo nga, ba't ka nag-react?
<laughs>
Hindi, sige, sabihin mo lang. Wala naman.
Um, baby, just, oo, ayun.
Mabuti nga yung naririnig ko eh.
Oh, oh, tama na. Um, medyo nakakaabala tayo kay D J. And love pa rin kita kahit anong mangyari.
So, wala kang intensyon na makipag-break sa boyfriend mo even after all the pestering na ginawa niya kay D J? At saka yung pagkawala, yung pagkawala lang niya ng trust sa'yo, di ba?
Um,
Eh, are these issues for you or okay lang? You can live with it?
siguro, I can live with it. Love ko siya eh. And love ko rin si D J.
Okay.
So, ako iniipit sa kanila, pero pwede ko naman ayusin yun eh.
Okay. D J, there,
Sana maayos. And ang advice ko lang sa'yo, um, love yourself more than your boyfriend.
Of course.
ikaw ba, D J, re-rest ba ka sa B F niya?
Um, pag naipit ako, bakit hindi, di ba? I mean, hindi, hindi ako natatakot sa kanya.
Pero hindi, may balak naman akong pag, pagharapin sila at pag-usapin.
That's your plan?
Yes.
Okay.
Pero hindi pa, hindi ko pa nakokontak yung boyfriend ko.
Mm-hmm.
Oo, mabuti nga.
<laughs>
Kausapin natin siya. I mean, kausapin ko siya.
Ang, ang taray ng lola
Mag-usap kami ng tao sa tao.
Sana, pag nakontak ko na siya, two days na niya ako hindi sinasagot sa phone eh.
ko. I'm, I'm sure after this, iko-contact ka niya.
Cannot be reached yung phone. Sana.
<laughs> Maraming salamat sa'yo, Yvette, D J,
<laughs> Thank you.
Thank you, Miss Pia.
and all the best with your friendship.
Thank you.
Sana ay maintindihan din ng tao kung na, you know, it's highly possible for two women to be just really good friends.
Yeah, thank you.
Yeah, it is very.
Maraming salamat sa pagdalo niyo sa S-Files.
Thank you very much.
Thank you.